Mark, kilala mo ba yan? Tatay mo ba yan? Tinawag kang anak eh.
Hindi, hindi ko kilala yan. Baka may sira yan sa pag-isip. Tatay ko nasa abroad, tara na nga. Tay, baon ko, pasok na ako.
Ay, oo nga pala na. Oh.
Tay, dumi naman kamay nyo. Lagay nyo nga dito.
Uy, si Dakar oh. Dakar, tara dito, maglaro na lang tayo.
Hindi pwede, may exam kami.
Huwag ka na mag-exam. Tingnan mo kami, patambay-tambay na lang.
Oo nga, Nakar. Wala kayong mapapala sa pag-aaral eh. Tignan mo kami, ang sarap-sarap ng buhay namin dito. Nakatambay lang.
Oo nga, nagsasayang ka lang ng baon. Dito, maglaro ka na ng pool, baka manalo ka pa.
Sige na nga, laro na tayo. Nanalo nga pala ako nakaraan.
Yun! Talo na naman si Nakar.
Ano pre, marami ka ba nakuha ang kalakal?
Wala nga pre. Kasi mahina yung na ano akong ano, lugar. Walang ganong kalakal.
Ganun ba pre?
Hmm.
Dapat pre, doble kayod ka. Kasi may nag-aaral ka pa ng mga anak.
Kaya nga eh. Kaya kailangan, kailangan pa naman ng anak ko ng pangbaon araw-araw.
Yaman pre, mga isang araw, siguro makakarami din tayo.
Kaya nga, tara.
Tara na.
O paano pre? Dito na ako. Baka makarami ako rito ng kalakal eh.
Ah, ganun ba pre? Sige pre, bebenta ko na rin tong kalakal ko. Medyo mabigat na rin eh.
O sige, ingat ka na lang.
Sige pre. Saan kaya may kalakal dito? Anak ni Inggo yun ah. Hindi pala pumapasok. Yung tatay niya nagpapakahirap. Tapos ganyan lang palang ginagawa ng anak niya. Sayang yung sakripisyo ng tatay niya sa pangangalakal. Tapos hindi pala siya mag-aaral na mabuti.
Paano ba yan, Nakar? Talo na kita. Paano ba yan, Nakar? Bayaran mo na ako. Oh, uwi na ako. Anong oras na kasi?
Yan, Nakar, bawi ka na lang bukas.
Bawi ka na lang.
Paringgo,
Uy, pare.
nakita ko yung anak mo sa pulan ah. Lagi ko nakikita doon. Pumapasok ba yun?
Oo naman pre, pumapasok yung anak ko. Araw-araw ko binibigyan ng baon yun eh.
Ah, ganun ba pre? Alam mo pre, alamin mo din yung anak mo kung pumapasok sa eskwela. Kasi sa hindi naman ako nangingialam, sayang din yung paghihirap mo at pagod mo para sa anak mo. Alam mo naman pre, pangangalakal lang ang hanap buhay natin. Saka maliit lang yung kinikita natin sa pangangalakal.
Ano ba pre? Salamat sa pagpapaalala mo ah. Hayaan mo pre, pag uwi ng anak ko, kakausapin ko kung pumapasok talaga siya.
Paano pre? Alis na ako. Mangangalakal pa kasi ako eh.
Sige pre, salamat ah.
Sige pre.
Oo, nak, andiyan ka na pala.
Opo, tay. Napagod nga po ako sa exam eh.
Ganun ba? Nak, sandali. Pwede ba kitang makausap?
Ano naman yun, tay? Maglalaro pa ako eh.
Kasi nagpunta rin si pare Randy. Nakita ka raw na nagsusugal lang. Hindi ka ba pumapasok sa school mo?
O, tay, naniniwala ka dun sa kumpare mo. Di ako gagaya sa inyo, namumulot ng mga basura. Mag-aaral ako ng mabuti.
Tinatanong ko lang naman, nak, kung totoo yung sinasabi ni paring Randy. Kasi alam mo naman, nangangalakal ako. Sana mag-aral ka mabuti. Lahat ng ginagawa ko para sa'yo yan.
Ano ba yan, tay? Ang dami niyong drama. Di ako tutulad sa inyo. Sige, alis na ako. Maglalaro pa ako eh.
Saan ba tayo pupunta, Mark? Nagugutom na ako eh. Gusto mo doon lang tayo sa inyo?
Ay, wag na dun. Gusto mo, dun na lang tayo sa Wawa Park. Maraming pagkain dun.
Sige na, sayang naman.
Uy, anak ko yun ah. Siguro yun yung girlfriend niyang sinasabi niya sa akin. Matanong nga. Nak, yan ba yung girlfriend na sinasabi mo sa akin? Pakilala mo naman sa akin.
Mark, kilala mo ba yan? Tatay mo ba yan? Tinawag kang anak eh.
Hindi, hindi ko kilala yan. Baka may sira yan sa pag-isip. Tatay ko nasa abroad. Tara na nga.
Nak, sandali nga lang. Bakit naman ganun? Parang ikinakahiya mo ako sa girlfriend mo. Alam mo, matatanggap ko pa sana kung kinahiya mong nagbabasura lang ako. Pero yung bilang magulang mo, alam mo, ang sakit nun para sa akin. Alam ko, nak, mahirap ang buhay natin. Nangangalakal lang ako. Pero lahat naman ginagawa ko para lang mapag-aral kita. Sana naman, makita mo yun.
Oo, tay. Kitang-kita ko. Mahirap tayo. Ganito lang ang buhay natin. Kasi isa ka lang mangangalakal at mamamasura. Kaya kita kinaiya sa girlfriend ko. Kasi ayoko malaman yan na isa ka lang magbabasura.
Oo, nak, alam ko, magbabasura lang ako. Kaya nga lahat ginagawa ko para lang makapag-aral ka. Para hindi ka matulad sa akin. Sana maintindihan mo yun. Sige, nak, tatanggapin ko. Naikahiya mo ko. Basta mag-aral ka mabuti para hindi ka matulad sa akin.
Tay, sorry po. Hindi ko na po kayo ikakaya. Sana po matawad niyo po ako.
Oo naman, nak. Mapapatawad kita kasi anak kita. Buti naman naiintindihan mo na. Kasi lahat naman na ito, ginagawa ko para sa'yo.
Tay!